Ay mga idol, ah, dito tayo ngayon sa likod ah, ng bahay ng biyanan ko. Kaya lakad tayo rito. Puntahan natin dito yung mga magagandang ah, tanawin. Ah, dito maraming mga ano dito idol, maraming puno ng kahoy. Yan, maraming puno ng kahoy dito idol. Yan oh. Mga mangga, yan. Kapag ah, tanghali idol, na dito ako nag ano, dito ako nagpapahinga sa likod. Yan. Yan oh. Ah, maganda rito kasi malimlim. Oo, malimlim na lugar rito idol. Yan. Yan mga puno ng kahoy, mga puno ng mangga, yan. Oo. Yun oh, yun. Yan mga puno ng kawayan. Yan. Yan mga idol, ah, dito tayo na kuminsan nagpapahinga. Mm-mm. Dito. Ah, lakad tayo rito. Nandun na yung bayaw ko. Mm. Yan. Dito mga puno ng kahoy, yan, puno ng kawayan. Yan. Oo. <clears throat> Saka dito mga idol, kapag lumaki ang tubig, maraming isda nahuhuli rito. Oo, dito banda. Yan oh, kita mo yung mga ano ng tiyuhin ko yan oh, mga hapangharang. Yan, hapangharang niya. Yun. Oo. Yun, yun oh. Hapangharang yan ng mga idol. Yan. Mm. Kasi kapag uh, lumaki ang tubig dito mga idol, maraming isda rito. Oo, maraming isda pumapasok dito. Ito yung mga tanim nila rito sa likod. Yan oh. Yan. Oh. Yan. Kaya mga idol, ang ganda rito. Yan, ang lawak dito oh. Yun. Yun. Dito sa likod ng bahay ng biyanan ko. Yan. Ayan ang bayaw ko idol. Ah, ano rito sa mga tanim-tanim nila rito. Yan. Oh, chichik. <laughs> Oh, hi bayaw. Yan. Yan ang bayaw ko idol. Yun ang mga tanim nila rito. Yan. Oo. Ewan ko kung anong kinukuha niya dyan. Oo. Yan. Oh, lawak dito idol. Diba? Kaya pag idol, mas maganda talaga dito ang buhay ng probinsya. Kahit papaano, ah, dito, sariwa lahat. Gulay, lahat, sariwa. Pati pag-iisip mo rito <laughs> bago ka umuwi ng Maynila, sariwa lahat idol. Yan. Yan ang mga ano, yung mga tanim. Yan ano to, eh, mga tanim nila rito. Yan, kung gusto mo kumain ng kambing, katay ka lang dyan, yung mga kambing, oh, yan, yan. Yan mga idol, yung mga kambing nila rito na pinakawalan nila sa gilid. Oo. Yung mga native na manok. Yan. Yan mga native na manok mga idol. Yan.
Kaya dito idol, mas maganda talaga dito manatili sa probinsya. Kung gusto mo masipag ka magtanim dito, mabubuhay ka. Oo. Kaya dito idol, uh, mission accomplished. Pasyal muna tayo, gala muna tayo rito. Hanggang nandito pa sa probinsya, tuklasin natin yung magagandang tanawin at saka sariwang hangin dito. Kung saan na uh, dito sa probinsya, manatili ka, sariwa lahat. Hangin, pagkain, lahat-lahat idol, sariwa lahat. Uh, good luck sa inyo mga idol. Ingat tayo lagi. Uh, laging tandaan yung Panginoon. Uh, lagi natin magdadasal sa bawat araw-araw natin mga idol. Uh, sa mga follower ko dyan, follow nyo ako, share nyo ako. Uh, God bless sa inyong lahat.